Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, patuloy na umakyat ang halaga ng pinsala ng El Niño sa agrikultura. Base sa datos ng Agriculture Department, umabot na ito sa one point seven five billion pesos. Halos tatlumpung libong magbubukid ang apektado at tatlumput dalawang libong ektarya ang nasira. Kasama sa mga tinamaan, tinamaang probinsya ang Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Soccsksargen. Posible pa raw tumaas ang halaga ng pinsala, pero di na inaasahan ng D A na sisipa pa ito ng malala. Sa ngayon, nag-ab-, nag-abot na ang gobyerno ng halos tatlong daan at walumpung milyong pisong ayuda sa mga apektado.
Posibleng bawasan ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila at kalapit probinsya mula sa Angat Dam pagpasok ng Abril. Ayon sa National Weather o Water Resources Board, posibleng ibaba sa forty-eight cubic meters per second ang alokasyon para sa Maynilad at Manila Water. Mula po yan sa kasalukuyang fifty C M S. Patuloy daw kasi ang pagbaba ng tubig sa Angat Dam dahil sa El Niño. Kung matuloy man daw ang bawas sa alokasyon sa susunod na buwan, sinabi ng Maynilad na posible raw makaranas ng water service interruption ang ilang lugar tuwing off-peak hours o mula gabi hanggang madaling araw. Babawasan din naman ang water pressure sa iba pang lugar.
Samantala, sisimulan naman ang three D seismic survey sa East Palawan Basin ngayong buwan. Ayon sa Energy Department, gagawin daw ito ng isa sa mga petroleum service contractors. Yan po ang Ratio Petroleum ng Israel. Sabi ng D O E, pinahihiwatig ng seism-, seismic survey ang dedikasyon sa paghahanap ng bagong high-impact opportunities sa panibagong mga lugar. Layo ng Ratio na intindihin ang geography ng East Palawan Basin at mahanap ang pinakamagandang lugar na para mag-drill.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.